Kain na tayo mga idol. Pag puro putik ang kamay ko, sinasabon ko muna. Tapos pagka yung kakain ako, uulitin ko nang maghugas. Oh, ayan oh. Kasi nagbubunot ako ng kwan, napuputikan niya, nalalagyan ng lupa. Sasabunin mo muna. Tapos pagkakakain na, maghuhugas uli. Pipigan ko ng sili. Nakakalimutan ko na kwan, ilista ang pangalan ng mga nagpapa-shout out. Sorry po. Basta't lahat po ng mga followers ni Direct viewers, shout out po sa inyong lahat mga idol. Alam niyo itong isda na ito, last na ito eh. Pinaulam ko na sa mga aso ko kahapon at saka kanina. Napakalinamnam pala mga idol. Oo. Saluyot. Shout out po yung kapicturan ko kanina dyan sa Cabanatuan City, sa bayan. Yung follower natin. Shout out sa'yo bro. Nakilala mo ako kagad. Na ang kinuwento mo sa akin, dinadaya ko raw, kinakat ko raw. Ang napapanood mo yung Reels, 90 seconds, ando dun po sa Duro Fernandez yun. Pero yung long videos na kabuuan, dito ko po na inya-upload sa Rogelio Duldulao Fernandez. Ayan. Kain tayo mga idol. Marami yung niluto ko na kwan. Kumain na kayo. Kumain na kayo. Napakarami yung kinain. Meron pa kayong cat food. Bunga na ito ng ampalaya ko mga idol. Ayun oh. Kinakain ko pati buto niya. Medyo half cook pa.
Dalawa ang poultry dito ng mga manok. May bagoong man ang ulam ko o wala, pag nag-harvest sila at nag-general cleaning na ng mga dumi ng manok sa ilalim, kumakalat na po rito ang mga langaw. Napakalinamnam pala nitong isda na ito, kaya lang matinik oh. Mura. Mura lang pala ito sa Pampanga. Oh, sarap ng saluyot. Oh, napakaraming tinik. Oh, ang gandang klase oh. Bunga ng ampalaya ko. Ano mas masarap? Karne ng baboy o karne ng manok?
Parehas masarap. Kaya lang, kahit sunod-sunod siguro ako sa manok, walang ganong taba. Hindi pwedeng kwan ito. Ulamin ng mga bata. Dumadaing-daing na naman sila. Sige. Ang tatakaw. Bakit kaya? Nagmana na kayo sa daddy nyo, ha? Lumundag dito si Ganado. Dalawang beses. Kanina pagdating ko, binigyan ko ng cat food. Tapos, pinakain ko pa sila ng karne. Yung tira ko kahapon. Hindi na ako nakapaghapunan. Marami yung pinakain ko sa kanila. Tapos, pinakain ko na naman sila ng ganito, nilutuan ko may malunggay. Baba! Ano kaya kung paluin ko rin ng medyo masaktan din? Kaya lang naaawa akong magpalo eh.
Kaya sinasabuyan ko na lang ng tubig. Ubos ang bida. May tinik na. Ito na ang palaya. Punay nagimas ti agigaw, kakabsat. May nabasa ako na nag-comment doon sa ini-spray ko na kwan. Mabango sa putakte. Meron daw naka-stock 3 years na sa kanya, hindi niya ginagamit. Pwede raw yun kung lahat eh mag-i-spray ng ganun. Puntahan mo yung mga videos ko na mga luma. Napakaraming bunga. Walang nasira. Makapal ang naging bunga ng ampalaya ko. Makikita mo rin, nakabitin yung mga plastic. Kasi bago pumunta, dumapo doon sa bunga ng ampalaya, hindi na niya papansinin yung bunga ng ampalaya. Doon na mismo sa in-spray ko sa plastic.
Kaya yung mga may tanim po, huwag po kayong mawawalan po ng pag-asa. Gawin nyo po, bumili po kayo ng ganun. Sa akin po kayo maniwala dahil nasaksihan ko po mismo sa mga halaman ko. Bitin ang kanin ko. Kaya lang hahaba na ng oras. Sasandok pa ako ng konti. Konti lang. Tapos, maraming maraming salamat po kanina sa bumisita po sa aking live. Sa Duro Fernandez. Nag-live po ako 30 minutos. At hanggang dito na lang. Ubusin ko ito. Magandang papahapon na po. I love you all.